When we do our vlogs, at pinapakita namin kung sino kami, just be authentic. Good morning, Ate Rose.
Good morning po.
Ate Rose, mamayang gabi, hindi kami dito magdi-dinner kasi punta kami ng birthday party.
Okay.
Tapos, um, wala na tayong masyadong ulam dito. Actually, wala na ubos na laman ng ref natin, ano?
Wala na po, sir.
Ha?
Wala na po.
Wala na. Pagluluto ko kayo ng adobo mamaya bago ka umalis, ha? Ilabas mo yung chicken natin. Ma'am, anong ginagawa mo? What are you doing?
Nagawa ng gift wrap. Nagra-wrap ng gift pala.
Yes, kasi mamaya pupunta kami ng birthday party ni Hubby David.
Birthday.
Dalawang birthday ang...
Dalawang birthday natin na natin. Ano ni Hubby David?
Oo. Ha?
Ah, tayong dalawa pupunta.
Kami ni Hubby David. Yan ah.
Kala ko sabi mo birthday party ni Hubby David.
Wala kaming gift wrapper. So nakakita kami ng aming ginamit nung nag-decorate si Hubby David. <laughs>
Kumuha ko ng konti sa Christmas tree kasi may sobra naman yun.
Yan. Tapos sabi ko sa kanya, gawin niya na magandang kahit paano. D I Y lang na uh, gift wrap.
Yes.
Yan. So, at sina Ate Rose, pinaghanda ko ng... Magluluto tayo ng adobo ngayon, Ate Rose. Kasi alis kami, lulutuan ko kayo para may ulam kayong tatlo. Si Ate Rose, si Lindy, tsaka si Raynon. Tapos na, ma'am, pagbabalot mo.
Hmm, oh, okay na siguro to.
Patingin? Patingin ako? Ano itsura? So ito, ginawa ni Hubby David. Pang birthday gift. Parang pang Christmas. Charot, hindi. Pang birthday gift na ganda. Ah, di ba? Gawa. Nilagyan ni Hubby David ng ano yan?
Art, art.
Art, art flower sa gitna. Yan. Ito yung pang gift namin mamaya. Ganda! Ate Rose, ready na ang ating mga ingredients. Ayan, nagpainit na din ang kawali sila Ate Rose. Magluluto na tayo ng ulam ni na Ate Rose, Lindy at Raynon. Tapos Ate Rose, baka malimutan ko, di ba yung nakita natin sa stockroom na bigas? Bibigyan natin sa guard, bibigyan namin pag alis namin mamaya, ha? Ilagay mo na dito sa taas para di makalimutan.
Opo, sir. Kukunin ko na.
Okay, thank you. Sama-sama tayo magluto, uh, adobo, maraming bawang. At, Lindy, paborito mo ba adobo ko?
Opo, sir. Sarap po niya.
Gustong gusto mo, di ba? Mahilig si Lindy sa adobo.
Opo.
Lagi ang special request ng mga yan. Adobo gusto nila. Kaya lutuan natin sila. Hindi kami dito kakain, Lindy, ha? Atin kami ng birthday party.
Opo, sir.
Tapos guys, si Lindy, ano siya, huwag niyo siyang i-criticize na hindi siya kumakain ng maanghang, hindi siya kumakain ng matamis, di ba? Hindi naman, kumain naman siya ng matamis actually, di ba, Lindy? Kinain pa rin ni Lindy, yung mga hindi nanood, akala nila hindi tinikman yung ulam.
Na, opo.
Kinain naman.
Huwag niyo na siya i-bash, Marty talaga yan si Lindy.
<laughs> Huwag niyo na siyang i-bash, Marty daw talaga si Lindy. Charot, hindi. Si Lindy kasi lumaki yan sa bundok. Di ba, Lindy, sa bundok ka lumaki?
Opo, sir.
Tapos ang kinakain lagi ni na Lindy doon, gulay, guys. Ang kanilang pera, binibili nilang nila ng bigas.
Gulay lang po.
Tapos yung minsan nagsasabi na baboy. Kaya may si Lindy sa baboy kasi ngayon lang siya, minsan lang sila makakain ng baboy.
Minsan lang po kami. Opo. Minsan lang po makakain.
Siyempre, di ba?
Sabi nga ni Lindy, dito lang siya nakakatikim ng mga ulam na mga bago first time. Siyempre, yung panlasa ni Lindy guys, hindi paswak. Ang kinalakihan niya, puro gulay. Yung hindi siya sanay sa mga matatamis or maanghang or what, no? Kasi wala namang maanghang na gulay na super. Di ba pag nasa probinsya ka, nasa bukid ka, usually mga, ano ba yan, dinengding, ganun. Mga pakbet, mga ganun gulay lang.
Chicken.
Manok, yes. Lutuin na natin lahat yan. Yan. Kaya si Lindy guys, kapag kumakain dito, lalo na pag mga bago, yung mga niluluto ko, syempre hindi sanay yung kanyang panlasa. And that's okay. Okay lang yun. Hindi siya nagiging choosy or what, kasi kumakain pa rin siya. Hindi naman siya yung hindi, ang hindi lang, ang hindi lang talaga makain ni Lindy talaga, yung maanghang talaga.
Tinatry ko lang po. Ay, yung maanghang. <laughs>
Pero yung matamis, ano, hindi talaga siya mahilig, pero kumain siya.
Opo.
Hindi na kailangan mag-pretend. Kung hindi na, uh, hindi siya mahilig sa matamis, sasabihin ni Lindy, hindi matamis. Kasi yun ang sabi ko sa kanila. When we do our vlogs, at pinapakita namin kung sino kami, just be authentic. Hindi yung sasabihin mo lang for the purpose of sabihin mo masarap or gusto ko, kahit hindi naman, di ba? Mas gugustuhin ko na yun na maging transparent si Lindy at saka sabihin niya yung tunay na na-feel niya doon sa niluto ko na hindi talaga siya mahilig sa matamis. Kaysa naman, di ba, i-fake ako ni Lindy, makipagplastika sa akin ni Lindy na, ay, sir, masarap. Tapos pagtalikod, ay, hindi naman masarap kasi matamis, di ako mahilig sa matamis, di ba?
Opo.
Parang for me, authenticity matters. So, wala yung problema sa akin, guys. Kaya kung ako hindi ako na o-offend or hindi ako na iinis kay Lindy, huwag na rin kayo mainis. Kasi mabait na bata si Lindy. Yes. Lagyan na tayo ng paminta. Lindy, ano nararamdaman mo sa mga nagsasabi sa'yo na maarte ka daw?
Po. Nasasaktan din po, sir.
Hmm, masasaktan din si Lindy.
Opo.
Kasi hindi nyo, hindi nyo naman siya kilala, diba?
Pero po.
So guys, piliin natin na maging mabuti at saka mabait <laughs> sa kapwa. And huwag natin silang i-judge based sa mga, sa mga certain actions nila, diba? Dapat, kinikilala muna natin yung mga tao. And I'm, I'm, I understand naman na nasa social media tapos may sarili kayong opinion. I-respect, I mean, nire-respect naman namin yung opinion nyo.
Opo.
Kaya lang if yung mga harsh comment nyo, sana minsan, anong piliin nyo rin, diba? Kasi lalo na kung hindi nyo naman kilala yung tao, piliin natin maging mabait. Ah, uh, mamaya ito, Lindy. Ah, lagyan ko na lang. Lagyan ko na Lindy ng ating paboritong Select Soy Sauce. Diba? Ayan. Tansya-tansya lang. Papakapitin lang natin ang lasa ng toyo. Ano kami natin ng liver spread sa ref? Baka mamaya masira lang. Lagyan natin sa adobo. Sabi kasi ng iba, masarap daw pag may liver spread. So, try natin ngayon. At malapit na maluto ang ating masarap na adobo. Lindy, lalagyan na natin ng Select Cane Vinegar.
Hmm.
Tapos huwag natin tatakpan.
Ang bango.
Tansya-tansya lang. Yan. Iwanan lang natin yan, malapit na maluto, Lindy. May pag-ulam na kayo mamayang gabi.
Thank you po, sir.
Hmm. Bango, hindi.
Ang bango. Parang masarap.
Medyo malapit na yung sabaw. Tikman na natin.
Mm. Mm. Tanggalin pa natin ng konting asim. Pero malapit na maluto. Sarap. Pwede na natin haluin. Eh, luto na ang aking chicken adobo. Ayan. Ito, sorry ka. Lagyan na natin tong bigas. Bibigyan namin sa guard yung bigas.
Opo, sir.
Tapos, ito yung pang-gift namin. Dalawang birthday party punta namin ni Hubby David. So, lagay na namin habang nagbibihis na si Hubby David. Let's go. Hindi ko kuya, halika.
Pasisika po, sir.
Sakto, oh, bigas. Bigay mo sa inyo. Bigas.
Para sa po yun, sir?
Para sa inyo. Pabigay ko na lang sa inyo. <laughs> Hindi ko. Hindi.
Ay, thank you po.
Yan. Ito na, binigay na natin sa guard.
Sir.
Sakto, hindi ko na dadalhin doon.
Thank you po.
Welcome. Sige. <laughs> Pamimigay ko na.
Paipang sayang na po sa bahay. <laughs> Thank you po.
Welcome. Ate Rose, may ulam na kayo dyan, ha?
Opo, sir.
Niluto ko na yung adobo. Ayan.
Thank you po sa pagluto, sir.
Yan. Ito mga tingnan natin ang adobo ko. Yan, ang aking adobo.
Wow. Nagmamantika ako, sir.
Yes, masarap. Kainin niyo. Pag may natira, kainin namin bukas.
Opo, sir.
Ma'am! Malilate na tayo.
Yes, we're going.
Okay, Ate Rose, bahala na kayo dito, ha?
Opo, sir.
Kayo na bahala dyan. Si Reynan...
You like my outfit, lady?
Yes, okay na yung outfit mo. Let's go na. Malilate, malilate na tayo.
Lady, I'm fashion.
La. Let's go, let's go. Ikaw mag-drive, ha? Mm. Mm.
Parang mukha akong Gen Z.
Ikaw mag-drive.
Kiss na muna.
Bye, Ate Rose.
Bye po. Ingat po kayo, sir.
Bye, Ate Rose.
Bye-bye.
Kiss na.